Ano nga ba ang country ties or home ties pag kayo ay mag-apply ng inyong tourist visa or U S B two tourist visa? Hi! Magandang umaga, magandang hapon, magandang tanghali, or magandang gabi po sa inyong lahat. Kung kayo po ay may planong mag-apply ng U S tourist visa or pumunta dito sa U S para magbakasyon at kakailanganin nyo ng tourist visa or B two visa at or may katanungan kayo about sa country home ties or home ties, ano nga ba ito at gaano nga ba siya kaimportante? Ano nga ba ang country ties or home ties pag kayo ay mag-apply ng inyong tourist visa or U S B two tourist visa? Sa video natin na to, aking ibabahagi po sa inyo kung ano nga ba ang ibig sabihin ng home ties at gaano ito kaimportansya at kung ano ang impact nito sa inyong tourist or U S B two tourist visa. Una't una, atin alamin kung ano nga ba ang home ties. Ano nga ba ito? Ito ay connection mo sa bansa mo or connection mo sa lugar kung saan ka nakatira. Kung ikaw ay nakatira ka sa Pilipinas, may trabaho ka or may negosyo ka sa Pilipinas, ito yung connection mo sa Pilipinas. Ito yung connection mo sa lugar mo. Ano nga ba yung connection na yan? At gaano nga ba siya kaimportansya? Or, or ano nga ba ang impact niyan sa pag-apply ng inyong U S tourist or B two visa? Ang tinatawag kasi na home ties or home connection or connection mo sa bansa kung saan ka nakatira ay ito ang magsasabi na meron ka talagang malakas na connection sa lugar na yon. Kung pupunta ka sa U S, mag-apply ka ng B two tourist visa, kailangan mo ng hindi lang simpleng home ties, kailangan mo ng mas makapit, stronger home ties sa lugar kung saan ka nagtatrabaho, kung saan ka may negosyo, sa lugar kung saan ka namamalagi. Dapat malakas ang kapit ng home ties na yan. Kasi pag hindi malakas ang kapit ng home ties na yan or yung connection na yan, posible na hindi ka magkaroon or posible na hindi ka mabibigyan ng tourist visa. Ano nga ba yung mga pwedeng ilagay na home ties? Or ano nga ba itong mga connection na pwedeng ilagay sa home ties? Una't una, syempre trabaho. Kung meron kang trabaho, ilang taon ka na sa trabaho mo. Kung isang taon ka sa trabaho mo, um, hindi ka pa, hindi pa yan masyadong strong.
Kung ang trabaho mo naman ay sabihin natin two years, uh, sa tingin mo okay na yan, yung sahod mo malaki-laki, um, pwede pa. Pero depende pa rin kung gaano yan ka-strong. Kasi kung yung trabaho mo na yan kahit two years or three years tapos nandyan ka sa trabaho mo na yan na walang, walang promotion or walang improvement, medyo kakaiba. Pero pwede namang pa rin lulusot. Okay, so unahin, yung una ay syempre yung trabaho. Gaano ka nakatagal sa trabaho mo? Kung six months ka pa lang, few months ka pa lang, hindi pa masyado malakas ang kapit yung connection na yan. Sa akin, nung nag-apply ako ng B two U S visa noong two thousand eighteen, eleven years po ako na O F W. First year ko sa isang eskwelahan, six years ko sa second eskwelahan, and then pang four years ko sa isang eskwelahan. So, napatunayan ko na yung pagiging O F W ko sa lugar na yon ay malakas ang kapit para sa akin dahil una't una malaki yung sahod ko. Pangalawa, matagal akong nagtrabaho as an O F W sa same position pero different school. Pero yung school ay may level siya from, uh, city school, city-funded school, naging provincial, um, provincial university, tapos naging national university. Kung baga, yung pag-stay ko sa, sa country na yon as a teacher, nagmula siya sa maliit na eskwelahan hanggang naging provincial ospe-, uh, eskwelahan, hanggang naging parte ako ng national na university at number one pa yung university na yon when it comes sa field kung ano man yung expert ng eskwelahan na yon. Okay, so may improvement. So pag five years ka sa work mo at may pakita mo na may mga promotion or umuunlad yung career mo, then that one gives you or that one can tell na meron kang strong ties. Kung few months ka pa lang, you have to build yung magandang career muna. Kung may business ka naman at one year pa lang yung business mo, medyo questionable. Kasi di ba ang business dapat five years bago, bago mo makita talaga yung improvement. Yung first five years, medyo pataas pababa, pataas pababa pa yung ano, finance niyan, yung stability. Pero pag six years na, seven years na, maganda yung takbo ng business. Ayan, okay na yan. So, pwede na siyang maging strong ties. Okay. Paano naman pag um, wala kang trabaho, retired ka na, wala kang, meron kang konting business, okay, pero retired ka na, pero meron naman pong pwede nating sabihin na meron kang investment. Siyempre, yung bahay mo, pwede yan. Pwedeng strong ties yan kasi babalik na babalik ka sa Pilipinas para alagaan mo yung bahay mo, para mag, para magbayad ka ng amilyar, para i-process mo yung bahay mo or alagaan mo yung bahay mo. Alangan naman na iwan mo yung bahay mo. Yung sasakyan mo, alangan naman na iwan mo lahat yun tapos mawawala na lang bigla-bigla, di ba? So, pwede po yung maging, maging, uh, mahigpit na kapit sa lugar mo, sa society kung saan ka nakatira, sa bansa kung saan ka nakatira. Okay, kung ikaw ay retired na, sabihin natin na sixty-two years old ka na, wala kang trabaho, wala kang business, pero meron kang mga investments. May investment ka, may bahay ka, may house and lot ka, may farm kang pinapatakbo, meron kang mga sasakyan, meron kang paarkila na mga taxis. Isa po yan, isa po yan sa mga investments. Pwede rin naman pong may mutual fund ka. Pwede rin naman pong bumibili ka ng mga stocks. Kasi itong mga to, hindi mo ibebenta to na wala kang physical appearance or involvement. Kaya dapat uwi ka sa Pilipinas para mabenta. So, meron kang, um, connection na uuwi sa Pilipinas para i-process tong documents mo. So, ito ay ang isa sa mga tinatawag natin na strong ties. Eh, paano naman po pag online business ako? Ang business ko ay, sabihin na lang po natin nagtitinda ako online, um, sell, um, online selling. Paano naman po yun? Medyo challenging po kasi yung online selling kasi nagagawa mo po yan online. Pagpunta mo dito sa U S, may possibility na gagawin mong online, mag-online selling ka dito, magkakaroon ka ng source of income dito. Eh di ba pag B two visa, dapat hindi ka pwedeng magkaroon ng source of income or hindi ka pwedeng magtrabaho pag B two visa ang inyong gamit na pumasok dito sa U S. So illegal po yun, red flag po yun. Sa tingin ko po, red flag po yun. Okay, paano naman po pag, um, ako po ay virtual assistant? Ang client ko nasa U S, tapos gusto kong bumisita, B two visa, tourist. Um, may pagka-red flag din po yun kasi pwede nyo nga pong gamitin yung, pwede nyo pong gawin yung trabaho nyo habang nasa U S kayo at B two yung visa nyo, which is illegal. May pagka-red flag po. Sa tingin ko po ha, kasi virtual siya eh. Virtual siya. Eh, paano naman po pag, um, Stable na po yung business ko. Tapos, I can manage my business online kasi may mga managers naman po ako. Pwede po yan sabihin nyo na may business kayo, na may mga managers kayong in charge, tapos umuwi na lang kayo for, uh, meeting o kaya i-check nyo na lang yung business nyo, uwi kayo, i-check nyo yung business nyo kasi kailangan nyo ng physical appearance. Pwede rin naman po yun. Pero ito, may nabasa ako na nag-travel siya sa Europe tapos sa Canada at nag-stay siya sa Canada ng parang three months. Tapos yung business niya nasa Pilipinas kasi may manager siya. Nag-apply siya ng U S visa, tourist visa. Tapos na-deny, hindi nabigyan. Kasi nga, three months hindi mo man lang binisita yung business mo sa Pilipinas. Parang pinagkatiwala mo na yung buong buo, yung three months na yon sa mga managers mo. Di ba pag ikaw ang nag-oversee ng business mo, dapat alam mo lahat-lahat. So make sure na hindi ka tatagal talaga ng three months or make sure na pag business trip, business trip, ilang weeks ba ang business trip? Usually two weeks yan. Okay? Usually two weeks ang business trip. So you still need to go home in the Philippines to oversee and see the process or yung flow talaga ng business mo. Okay? Another, okay, another na pwedeng maging strong ties. Kung ikaw ay college student, okay, kung ikaw ay college student, nakapag-enroll ka at gusto mong pumasyal sa U S dahil yung buong family mo gustong pumasya-, pumasyal sa U S, um, pwede nyo pong gamitin na strong ties nyo na enrolled kayo. All you have to do, kumuha kayo ng certificate from your school to prove na kayo ay estudyante at enrolled kayo sa school na yon. At pinapayagan kayo na magbakasyon, kasi s-, bakasyon nga naman, s-, December break, diba? Na kayo ay, ah, pwedeng magbakasyon kasi vacation nyo, to prove lang na meron talaga kayong strong ties sa eskwelahan na yon. So mag-, magpagawa po kayo ng certificate to prove na kayo ay enrolled sa course na yon, na kayo ay pumapasok talaga sa course, kasi kung minsan nire-require po yan. Kasi yung iba, nag-enroll lang para may maipakita na enrolled sila. Pero yung certificate of attendance na pumapasok sila, wala silang maipakita kasi hindi talaga sila pumapasok kasi may ginawa, di ba? So, dapat meron din po talaga certificate na complete yung attendance mo from itong day na to hanggang sa ganito, tapos naka-enrolled ka na for the second semester, ganyan, ganyan. Alam nyo na kung ano yung dapat gawin na yon. Okay? Pangat, panglima, Kung ikaw naman ay parte ng mga asosasyon o kaya sabihin natin na part ka ng community or any group of the society or the community na tumutulong, okay, meron kang title, sabihin na lang natin na ikaw ay nagvo-volunteer, alright, pwede rin po yan na gamitin as strong ties kasi yung society kung saan ka nakatira, yung community kung saan ka nakatira ay important siya sa'yo. Meron kang ginagampanan na role sa community to develop or to improve the community. Ang kakailanganin, you ha- all you have to do is mag, uh, uh, mag-request kayo sa organization nyo, sa, sa association nyo na uh, kayo ay either presidente ng mga coffee farmers o kaya certificate na ikaw ay um, vice president ng asosasyon nyo. Tapos, meron kayong every month talaga na meeting kasi 'di ba pag asosasyon may mga meeting 'yan. So, meron kang um, responsibility na mag-attend ng meeting, uuwi ka, mag-attend ka ng meeting. Talagang may kasiguraduhan talaga na uuwi ka para gampanan mo yung role mo sa society na yon, sa pag-unlad ng mga tao sa lugar na yon. Okay? So, yan po yung mga lima na pwedeng gamitin na strong ties. At saan naman po banda itatanong to? For me, hindi talaga sa akin tinanong na do you have strong ties? Parang ganon. Um, hindi yun talaga tinanong. Ang tinanong sa akin ay, do you have any plan to stay longer? Yun yung tinanong sa akin. Do you have any plan to stay longer in the United States? Tapos ang sabi ko, I don't have any plan to stay in the United States because I have my job. I signed a contract for one school year and I don't want to be involved or to be in a, um, in a, um, paano ko ba sinabi na yun? I don't want to have, um, um, paano ko ba sinabi? Nakalimutan ko yun eh. Parang ang Tagalog ng sinabi ko ay ayaw kong um, maging bahagi or magkaroon ng um, kaso, maging kaso sa bansang ito dahil lang pinabayaan ko yung or hindi ko sinunod yung kontrata ko. Parang yun yung, yun yung translation sa Tagalog yung sinabi ko. Tapos, mahal na mahal ko talaga yung life ko and I enjoy my life as a teacher sa bansa na to kasi libre yung tirahan ko, libre yung um, tubig ko, yung electricity ko, yung internet ko. Kumbaga, ang ginagasto ko lang sa isang buwan ay, ang ginagastusan ko lang ay pagkain ko.
So, yun yung naging, naging sign or yun yung naging sagot ko na nagbigay na strong ties ko talaga yung work ko kasi love ko talaga yung buhay ko sa lugar na yon. Tapos sinabi ko pa na nagtatrabaho lang ako fourteen to sixteen hours a week. Tapos ganito kalaki yung sahod ko. Tapos libre pa bahay, libre pa, libre pa tubig, ilaw, internet, pagkain ko lang yung ginagasto ko. So wala ko talagang plano na mag-overstay pagpunta ko ng U S. So yung sagot ko na yon, napakalaking ties yon na hindi ko ipagpapalit kung ano mang, ano mang offer, kung ano mang, um, kabuhayan na meron sa U S pag nandun ako sa U S. So talagang pagkatapos ng tenure ng trip ko na fourteen days, babalik na babalik talaga ako sa country kung saan ako nagtatrabaho, kung saan ako na, nakatira that time. So, yun yung strong ties ko. Pag kayo'y Pilipino naman, na nasa Pilipinas, ang strong ties nyo, pwede nyo pong sabihin na pag tinanong sa inyo, do you have any plan to stay longer in the United States? Sasabihin nyo po na I don't have any, I don't have, and I don't want to stay longer in the United States because I love my job in the Philippines, here in the Philippines. And aside from that, I am making this amount of money. I always see my parents. I always see my siblings. We hang out together every week. And for me, that's one of the reasons why I do not want to give up the life that I have here in the Philippines and stay longer in the United States. Diba? Mas lalo pag mag-isa ka na pupunta sa U S tapos lahat ng family members mo nasa Pilipinas. Uh, family close ties na masyado tayong kapit talaga sa family natin. Pwede naman po yung family ties nyo, ano, ang sarili nyong pamilya, may asawa kayo, may anak kayo. Ayokong, I don't wanna stay longer because I have my families here. I just wanna go there, have a vacation, and then come back and do my responsibilities as uh, a parent, as a mom, as a hu- husband, as a wife. Ganon. Yun yun. Yun yung uh, sa tingin ko ay makapagbibigay po sa inyo ng strong ties nyo sa Pilipinas. Kung kayo naman po ay O F W, sabihin nyo po na na love na love nyo yung work nyo. I enjoy my life. I love my job. I am making this amount of money and I only spend money for my food. I don't wanna stay longer because I love my job in this place. I love my life. I'm enjoying my life. Ganun lang po. Ganun lang po paano i-explain sa kanila na kayo ay merong strong ties. Kung kayo naman po ay may lupa, um, ari-arian, pwede rin niyo po naman sabihin na, na I, I don't want to stay longer because I have my I have my house here in the Philippines. I have a farm to land. Uh, I, I have a farm to manage. I just want to go to the United States for just a quick vacation and relax, and then come back here in the Philippines and um, manage my business, make sure that my house is okay, ganon. So, ayan po ang importansya ng home ties at ganyan po kalakas ang impact ng strong ties. At sana meron po kayong natutunan sa video ko na to. Kung hindi pa kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. Pwede rin nyo pong mag-thumbs up, pwede rin kayo pong mag-comment kung ano pong gusto nyong i-topic ko. Comment lang po kayo. Kung meron po kayong question, question lang po kayo, mag-ask lang po kayo sa comment. I would love to answer those questions basta may time po ako. Good luck po sa inyong lahat. Sana makatulong or nakatulong po itong video na to. Bye!